Bumalik yan. Pagbabalik yan, barilin natin yan. Hindi na natin patagalan yan, mga kaidol. Barilin na natin yan ngayon. Bigla na lang sila nawala. So yan, mga kaidol, no? Hindi naging successful yung balak ko sanang iligtas ko na yung ano ni anak ni Ephraim at saka yung asawa niya. Kaya bigla silang nawala, mga kaidol, doon sa gilid ng sapa. Kaya sinundan ko sila dito, mga kaidol. Pero hindi ko na sila nakita. Kaya hindi ako titigil, mga kaidol, hanggat hindi ko sila nakikita ulit. Ang daming mga bandido na pinakalat yung mga commander dito, mga kaidol. Kaya napakadelikado yung sitwasyon ko dito ngayon. So sana, mga kaidol, ay walang masamang mangyari sa akin, no? Dahil kailangan kong magmasid sa paligid kasi hindi natin alam yung mga pangyayari dito. Sana makita ko sila ulit. Ang dali nilang nawala. So, ang pinagtaka ko, mga ka-idol, kasi hindi ko nakita yung anak ni Ranil. Parang hinihiwa-hiwalay nila, mga ka-idol. Iba yung naghawak ni Ephraim, iba yung naghawak sa kanyang asawa at anak. At saka iba rin naghawak sa anak ni Ranil at saka kay Caps para malilito kami, mga ka-idol. So, Kaya naging ano mga ka-idol. So hiwa-hiwalay din kami sa paghanap, no. Ang nakakatakot mga ka-idol kasi ako lang yung mag-isa na umano dito. Kasi si G. Chris po mga ka-idol ay abala sa kanyang hanap buhay po ngayon. Dahil may mga anak siya na pinapaaral po. So nakakaawa naman po si J. Chris. At saka may nagsabi po sa mga nagsabi na humingi ng tulong kay 69. Eh, malayo po ako sa kanya mga ka-idol. Tsaka busy rin po si ano sa ngayon si 69 no, sa kanyang negosyo no, pagtitinda ng bingka. So kailangan kong kumilos mga ka-idol para sa kapatid ko. So kailangan ko talaga mag-ingat mga ka-idol, no? So sana patuloy kayong magsusuporta sa akin mga ka-idol, no? Bigla na lang silang nawala. So sa mga patuloy na nagsusuporta sa akin, no, maraming salamat po, no. So hiling ko lang po sa inyo mga ka-idol sa sumusuporta sa akin. Paki-like and share po sa mga videos ko, tapos no skip po, no skip ads po, malaking tulong na po yun. So thank you so much mga ka-idol, no, sa patuloy na nagsuporta sa akin. Sa totoo lang po mga ka-idol, no, nahihirapan na po talaga ako mga ka-idol kasi ano, ako lang po isa mag-isa dito. Kaya patuloy ko pa rin hanapin yung kapatid ko mga ka-idol. Nakakalungkot pong tingnan yung mga video na ina-upload ng mga kalaban. So kailangan ko talaga maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Kailangan ko tignan yung unahan. Baka may nakaabang po sa atin. Sana okay lang po si Ephraim mga ka-idol. Sana lumalaban pa rin siya para sa kanyang pamilya. So, parang walang tao dito. Kunting ingat po tayo, no?
Walang tigil to sa paghahanap, mga kaidol. Susundan ko pa rin sila kahit ako lang mag-isa. Alam kong naghahanap din sila si Kuya Caps at saka si Ranel at saka si Emir, si Rods TV. Alam ko patuloy sila na yung hanap. Kailangan kong tignan yung paligid. Baka may nakabantay dito. Grabe na talaga tong lugar namin dito, mga kaidol. Pinamumugaran ng mga masasamang tao. Kaya ganito yung pangyayari dito, mga kaidol, no? So naging ano din sila. May mga dumarating, mga kaidol. Walang katao-tao dito. Pero hindi tayo magkumpiyansa dahil yung matahimik na lugar, sobrang napakadelikado. Dito tayo daan. Grabe naman to. Hanggang dito. Hanggang dito, mga kaidol, may nakabantay pa rin. Ay, hindi. Tangina, mga kaidol, oh.
Kahit dito may nakabantay pa rin. May dumarating. May dumarating, mga kaidol. Nagsidatingan yung mga kasama nila. Nakamotor. Nakapalibot dito sa area. Kaya kailangan ko mag-ingat. Idol. Kailangan ko yun. Bumalik yan. Pagbabalik yan, barilin natin yan. Hindi na natin patagalan yan, mga kaidol. Barilin na natin yan ngayon.
Lumapit, lumapit. Hayop. Yan ang bagay sa inyo. Yan ang bagay sa mga bandido, mga hayop. Sana wala na mga kaidol. Kailangan ko magmasid sa paligid. Sigurado ako marami sila dito.
Maraming dumarating.